Hello guys! Welcome sa aking vlog. So nandito ulit kami ngayon sa aming taniman ng mais, kamote at iba pa. So ito ay malapit sa aming palayan. So ang date pala natin ngayon ay February ten, twenty twenty-four. So yan yung maliit na bahay kubo dito sa aming palayan. So punta na tayo guys dun sa aming taniman. So ito yung kanal at dito kami kumukuha ng pandilig dito sa aming mga halaman.
So ayan guys, nangunguha ng sitaw at alugbati ang nanay ko. Yan ang ulamin namin ngayon kasama ang gabi. Masarap ito sa sinabawan.
Ayan, so ito pala yung aming sitaw guys. So ganito lang yung pagtanggal niya.
Sa pagpitas naman sa mga bunga nitong sitaw ay dapat dahan-dahan ang pag-ikot nito sa ating kamay. Para nang sa ganon ay may uusbong pa din ng mga bulaklak sa dulo.
So yan yung aming taniman ng sitaw. So dito naman yung aming mais. Yan, so mag-umpisa muna tayo dun. Yan, so ang linaw ng tubig oh. Ayan yung aming sibuyas. Ang daming kangkong dito. So yan yung aming palayan. So dito naman sa taniman namin ng mais ay may tinanim din dito ng mga mani. So yan sila guys.
Ang katabi naman nitong plat ay mayroong mga mais din pero maliliit pa. So ayan guys, may mga bulaklak na din itong aming mga mani. Magkakaroon na din ito ng mga laman.
So may iba dito guys na malalaki na yung kanyang mga bunga. Pero hindi pa ito pwedeng ma-harvest. Kulang pa sa gulang. So ito naman yung aming alugbati. Meron dito mga bunga. Oh.
So ito pala yung taniman namin ng kamote na pinagkunan namin ng laman noong nakaraan. Tingnan ninyo guys, marami na ding mga damo. So dahil busy kami at napabayaan na ito. Meron pa namang makikita ditong mga puno niya guys. So pwede pa naman itong matanim. So kunin muna natin itong bolo. Anuhan natin yung mga damo dito. Ayan yung mga kamote. May bulaklak pa dito. So tingnan natin dito kung meron pa tayong makita na purple na kamote. So dito yung banda nakatanim sa malunggay. Ayan, so meron pa naman dito. Oh. So ito yung purple. Ayan. Ayan. May maipapabinhi pa kami nito. Ito guys, oh, sa purple pa din ito. Ayan.
Para sure ako na maparami ko itong purple na kamote, ay nagputol ako ng walong piraso ng tangkay. Saka ko tinanim, tiga-apat. Ngayon naman ay puntahan ko itong puno ng aming bayabas kung meron bang mga bunga.
Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.